Hi! Good morning! Vlogmas day four! Ayan. So, today is my schedule for my monthly checkup. So, hinihintay na lang namin si Daddy kasi eh, nasa work pa siya, mag-out pa lang siya mamayang eight o'clock. Ayun. And this is Carla. Good morning! Morning! Diyan na yata si Daddy. So, nai-prepare ko na yung aming mga baon. Nag, nagbaon ako ng breakfast kasi hindi pa nagbe-breakfast si Daddy. So, doon na lang siguro siya mag-breakfast mamaya sa sasakyan habang hinihintay nila ako. Ay, this one. Oh, mayroon daw po siyang tools. Ito po yung tools niya. Tools na toy. Hopefully, ngayong araw na to ay malalaman na natin kung ano ang gender ni baby. Excited na ako kasi gusto ko nang mamili ng mga gamit niya. Tsaka i-start ko na rin i-prepare yung mga gamit kasi ano, nung nakaraan yung kay Carl, hindi ko masyadong na-prepare yung mga gamit niya. Yes. Oh. Toys?
Toys.
Yes. Apo. eight thirty yung, yung oras na sinabi sa akin nung nurse ni ng doktora ko. eight thirty daw kami mag-start kasi uh, may scheduled operation daw si doktora ngayon for C S ata. Ayun. So, mag-out pa si Daddy mamayang eight o'clock. And seven fifty na. seven fifty na. So, siguro on the way na siya. Pagbalik na lang namin, saka na lang siya mag-out kasi on the way lang naman din yung ano, yung workplace niya. Ayun. Ay, napagod ako. Nakapagod. Ano natin electric fan, anak? Yes? No, hindi ako alis. Dito lang. Ayan, napakainit. So, ayun. I-update ko kayo mamaya. Hi! <laughs> Andito na kami sa labas ng clinic. Pero naka-close pa yung clinic. Ayun, si Daddy, Daddy, and Carla. Hey!
Say hi.
Di pa naligo. <laughs> Ayun. So, hintayin lang namin. Meron na si Doktora dyan, no? Dyan, dyan ba sila nakatira?
Siguro yata.
Hmm. Pero nandyan na si Doktora sa taas. Nandyan na si Doktora sa taas.
Nahulog, nahuhulog.
Ayun. So, hintayin na lang namin mag-open.
<laughs>
<laughs> Hi ka ng hi. Lahat ng hi, lahat ng hi. Lahat ng makita niya, hinahay niya. Lahat ng mga dumadaan, hinahay niya.
Hey, you're adorable, be you're so bountiful.
Ala, yung mga white hair ko, nakikita na pala, Daddy, oh.
See, you're the firelight in the light.
Ala, Daddy, ang dami ko na palang white hair.
Yung lampi niya nga.
Di, ang dami ko na palang white hair, Daddy.
Oh, what do you expect?
Magpakalbo na yata ako. Parang hindi sila hahaba, oh. Ang dami ko na. Anyways. Ayan, makikita na, malalaman na natin ang gender ngayon.
Ano alamin?
<laughs> Ayun yung malaman kasi magge-gender reveal kami. <laughs> Ayaw niyang malaman. Ayun. So, hulaan nyo kung ano ang gender ni baby. Ang makakahula, may prize. <laughs> May prize. Kung kunwari, kung team boy kayo, kung team girl, kung team girl ang nanalo, mamimili ako ng isa sa team girl. Kung team boy, mag mamimili ako ng isa sa team boy. Ganon. Yun ang mechanics. Ilalagay ko sa description box yung uh, mechanics ng ating gender reveal giveaway. Di mag-giveaway tayo?
Ha?
Mag-giveaway tayo.
Na.
Gen sa gender reveal. Kung sino ang makakahula. Kunwari, team A, ay team A, team girl. Kung kunwari, girl ang ano, gender ni baby. Mamimili tayo ng isa sa team girl. Na? Yes. So, ilalagay ko yung ano, uh, mechanics sa description box.
Huwag mong tanggalin kay sisipunin ka. Pasok na tayo sa loob.
Ayun lang. Ah, dito.
Get, in, get inside. Oh, ilagay mo to. Hindi na, hindi na, ganyan lang.
Ayaw niya.
<laughs> I-hi niya lahat ng tao.
Hi, Tita. Hi, Lolo.
<laughs> Yan na yata si Doktora. Yan na yata si Doktora. Si Doktora ba yan?
Do not remove card, sabi ko sa'yo.
Okay.
Five plus two.
What to?
Alphabetically, you're okay.
Okay, update ko kayo mamaya ha. Dito na tayo sa loob. Ayan, so nakuha na na ako ng weight. Mamaya pa yung baby, wala pa yata yung aparatos na sa loob ng ano ni Doktora. Sa loob ng clinic. So mamaya-maya pa bababa si Doktora, nandun lang pala siya sa taas. And update ko ulit kayo mamaya. Hi! Tapos na si Mami mag-check up. Ang gender si baby pero hindi ko pa alam. Sinabi ko sa kay Doktora na ano, na wag niyang sabihin sa akin, lagay lang niya sa may envelope. So, ayun, nilagay lang niya doon, ganon. Tapos, eh, what do you want? Baby girl or baby boy?
Bye.
Uy, boy! Gusto.
Bye.
Why boy?
Bye. Bye.
<laughs> Boy like you?
Cute.
Cute! Cute?
Bed. Bed.
Yeah, no, pillow. That's pillow. <laughs> Kapit daw siya. Hmm.
Happy. Happy.
Dito na kami sa bahay. <laughs> Yan. Oh, busy na siya agad. Carl! Carlisle!
Play. Play.
Play, yes. Mag-play na daw siya. Ayun. So, oh. Nanonood pala siya ng Cocomelon. Ayan. So, hindi pa ako nakabihis. Ayun. So, pagdating namin, kumain kami. <laughs> Kumain kami ng fishball kung bumili si Daddy kanina. Ayun. So, magde-decide pa kami kung kailan yung aming gender reveal. Kasi, ano, tutulungan ako ng mga friends ko. So, meron kaming gender reveal giveaway. Kung interested kayo, you follow nyo lang yung mechanics na nasa description box. Okay? And then, ah, uh, ang tawag dito?
Mm, basta yon. Basta. Basta, basta, basta. <laughs> Hindi ko pa, kanina, kanina, kanina nasa loob ako, nung kinukuhanan ako ni Doc, um, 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 thank you. Oh, nahulog. Oh, no! Muntik nang sabihin sa akin ni Doktora, buti pina-, niremind ko siya na huwag niyang sasabihin para, ano, para surprise. And sabi niya, puro daw mga gender reveal ng ano, wala na daw mga baby shower. Ayun. So, mamaya hindi ko alam kung anong, kung lalabas kami or what. Basta, i-update ko na lang kayo. Okay? Thank you. Ay, yung ano pala, yung Vlogmas three, hindi ko pa, kakatapos ko lang i-edit kanina habang naghihintay ako kay Doktora, ine-edit ko. So, ngayon, i-upload ko mamaya-maya siguro pag nakatulog na si Carl. So, ayun. I-check nyo na lang yung aking Instagram post and Facebook page post para sa mechanics ng ating gender giveaway. Pati dito sa ating, um, anong tawag dito? Uh, YouTube channel. Hi everyone!
Wood.
<laughs> Nanood siya ng ano, YouTube Kids. Kagigising lang namin. four twenty na. Ayun, so si Daddy umalis. Dalawa lang kami ni Carl ngayon. Si Daddy umalis, nagpa-vulcanize, tapos nag, ano, nagpa-take out ako ng <laughs> pansit. Nag-crave ako ng pansit. Na i-upload ko na pala sa ano, sa Instagram ko yung notice.
Wood.
Yung notice na, ano, ang tawag ito, notice na may gender reveal giveaway kami. Ayun. Tapos, pero wala pa yung mechanics. Kasi wala pa yung, yes, box.
Red. Toy.
Kasi, hindi ko pa nilagay yung mechanics kasi hindi ko pa sure kung kailan namin gagawin. So, ipaplanuhin pa muna namin. Pero hindi naman yun aabot ng Christmas. Ayun. So, siguro i-end ko na dito yung aming vlog for today. And thank you so much guys for watching.